Pakainin ko si Bibi ng Curly Tops. Tignan mo. Pakainin mo, Bebe. Bebe! Gusto mo ng Curly Tops? Tignan mo gaano kalaki ang Curly Tops. Bigay ko sa kanya. Boom! <laughs> Oh, ano? Ha? Lamon! Sige, nguya! Inong bata to nangunguya ng chocolate, hindi nilulunok. Matalinong bata, halimaw. Ano, nguya? Sige. Grabe ka, bibi, kumain ng Curly Tops. Ina mo, isipin mo gaano kalaki tong Curly Tops na to. Nilamutak lang ng nine months na bata. Ay, halimaw, grabe shoes. Uy! Ano, tapos ka na? Meron pa? Nguya! Itong, grabe itong batang to, bibi. Oh, oh, tama na muna. Tinga, tinga. Ah, ah, ah.
Inunguya pa nga.
Itong ano, ngumunguya ka pa rin hanggang ngayon. Oh, grabe ngumuya, oh. Ano, grabe ka naman, bebe. Puro yabuyag. Ewan ko lang sa'yo, saan ka nagmanaw, eh. O, gagapang pa. Mamaya na yan. Alak ka. Bebe, tingnan mo. Bebe, ah! Uh, grabe ka ngumuya talaga. Oh. Oh, kakainin mo pa yan. Grabe, kakaiba kang bata ka. Bilib na ako sa'yo. Tinga, ah, ah, ah. Wala na? Tibay na talaga ng pagmumukha nito. Gusto mo pa nito? Ah. Wala na nga. <laughs> Tanginan to ah. Wait lang, wait lang. Balatan natin. Oh, oh. Ito, ito, ito. Ito. Tanggalin mo yung bebe. Ah. Round two. Wait. Boom! <laughs>
Like,
Tagina kakaiba to, wait. Bug chocolate kinakain. <laughs> Hindi mo.
Inunguya niya lang.
Hindi.
Ningunguya niya?
Umpot, kumain magbata. Puta, bilaukan na no. Si April, gini, dati di pa napakain ng ganyan.
Ningunguya niya.
Two years old na si April doon. Puta, ito, puta, ito, nine months. Alimaw, tingnan mo.
Hindi niya nilulunok.
<laughs> Hindi, nginunguya. Nguya ni muna bago lunok. Talino nga, oh. Madiskarte.
Matamis eh, tanga.
Sarap.
Lao ba, dalawa pinakain nyo?